At welcome pong muli. Ituloy natin yung ating challenge. Ayan. So, hindi ko na matandaan yung ating uh, challenge. Kaya papawis muna kami ni Kuya Kael.
Meron isang bata na alam.
Hindi ko alam kung fifty-third o fifty-four day challenge na ng ating pagkukunwari.
Ah, alam ko na.
Kaya ngayon ituloy natin.
sixty-one.
sixty-one. Ayan. Papawis po tayo muli. Ayan. <laughs>
Sino mauuna?
Hindi ikaw kung sinong mauna sa atin.
Ako na yung una. First.
Sige. Huwag masyadong mabilis. Yung tama lang. Papawis muli tayo. <clears throat> Nakasombrero tayo dahil baka umambon. <clears throat> Jogging, jogging. <clears throat> Jogging ulit tayo. No? Pag napagod, lalakad. Ano na?
Ano yan?
Ay, mga bulaklak yan. Dali na. <clears throat>
Winner.
Diyan ba? Hanggang dyan ba? Hanggang doon tayo sa end road.
Dito.
Dali na.
Yan.
<clears throat>
Daddy, nan mag-race tayo.
Sige, sige. Oh. Jogging lang.
Hindi. Sa line.
<clears throat> Oh, lagi kang nauuna.
Online. Ano? Naka-winner ako.
Winner ka na.
Kasi nag-training ako eh.
Nag-training ka ba? Buti nag-training ka. Ah, baka, baka umambon. Ang aking uh, jogging buddy. Kabady ko si Kuya Kael. Oh, dali. <clears throat> Papawis pong muli tayo. Ayan. Namiss ko to. Ayan. Namiss kong tumakbo kaya uh, ituloy natin yung ating challenge. Yung pagkukunwari.
Malapit na ako!
Yan, para tayo ay mabanat-banat ulit. Kaya tayo ay kakagaling lang sa, sa trangkaso or sakit. O, nakakabawi-bawi na. Kaya pwede na tayo.
Winner!
Jogging-jogging lang naman. Lakad, jogging. Yan, sige tara.
Winner.
<clears throat> Winner ka eh. O, pabalik tayo. <coughs> Please. <laughs> Huwag mong bilisan. Jog, jog lang. Oh. Katulad ng ginagawa ko. Oh. Para hindi siya mapagod. Mga five laps natin.
One, two, three, four.
Sabi ko ha, walang magsasabi na uuwi na tayo. Di pa tayo pinagpapawisan.
Tubig lang ang gusto ko.
Uh, eh, may tubig tayo doon sa motor.
Pag malapit na tayo mag sa motor, ha, mag-race tayo.
Oo, magtutubig ka?
Oo nga.
Oo.
Pag sino ang una, una kukunin ng tubig.
Ah, ganon. Sige.
Hindi, pag, mal <laughs> pag malapit na sa motor.
<laughs> Ah, pag malapit na. Pero magja-jog ako niya. <clears throat>
Magte-training ako.
Mabagal lang to.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine.
Ba? Oh, iwasan.
Winner!
Oo, meron pa.
Okay pa.
Pagod ka na? Nagpapawisan na rin ako. Hindi naman kailangan mabilis. Jog-jog lang. Para pagpawisan.
Iwas tayo doon, maraming aso ha. Okay.
Down na. Dito, left.
Dito tayo sa gilid.
Jump.
Ano, magre-race tayo para malapit na sa motor.
Reach. Oh!
Ha?
Ikot. Ikot. Mag-start na ang race dito.
Okay, go.
Hindi. Dito.
Oh, game, game.
Dito nga.
Ready, set, go.
Go.
Oh, unahan kita. <laughs>
Ten seconds.
Ayan. Aba, ay winner ka. O, kunin mo yung tubig. Nandito. Ayan. Nauhaw ang aking kabady. Oh, ayan. Sige, inom. Kaya mo? Buksan.
Meron tayong mountain nan nandito.
Hawakan mo muna. Hawakan mo muna.
Magandang mountain.
O, ikaw muna.
Ayun. So, jogging.
Oh, ito na ang water. Oh, sarap ng hangin. Oh, huwag mo, huwag mong ubusin ng tubig ah.
Sarap ng sarap.
Pupunta tayo doon tapos babalik tayo. Oh, inom na. Huwag mo ubusin ng tubig, konti lang. Mamaya na.
Player number one.
Aba.
Player number
Player number one, number two daw. Go.
Ito ang player number one.
Ba.
Dito ang stop.
<laughs> Sige.
Stop! Ready, set, go! Konti na lang ano ang
Titingnan natin kung baka may sasakyan ha.
Ako na uuna sa iyo.
Sige, okay lang yun. May tricycle ah.
Tricycle?
Oo, yan o. Baka lilikuin dito.
Sige. Oh! Hindi, hindi, hindi. Ah. Oh.
Dito nga sa kabila, may motor, may motor.
Ah!
Hindi pala, bike pala.
Ayun!
Ayan.
Rest in three, two, one, rest.
Go.
<laughs> Ayan. Thank you for watching. Ayan. Samahan nyo kaming magpapawis ni Ayan, <laughs> like and share daw ni Kuya Kael.
Like and share.
Eh, babalik na tayo. Isa pang balik ha.
Yes.
Then bukas naman. Sasama ka bukas.
Yes.
Oh, sarap ng hangin.
<laughs>
Oh. Pabalik na tayo. Na, ayan.
Racer start.
Alright.
Yes.
One.
Daddy na dapat.
Already. One, two, three, go. Yan. So, maraming salamat po sa pagsama sa amin dalawa ni Kuya Kael. Ang aking exercise buddy. Ayan. Thank you for watching.
Tomorrow we will.
Tuloy lang po natin to. Maganda po sa ating katawan. Ayan.
Bukas we will come back.
Okay, <laughs> we'll come back daw tomorrow.
In hapon.
So, kahit kalahating oras, isang oras, maglaan po tayo para ayan, palakasin <laughs> ang ating katawan.
Yes.
Jogging, jogging lang po. Thank you for watching and God bless us always with Kuya Kael.
Bye.
Bye! Thank you for watching. See you next time. Exercise.